Senator Bam Aquino, kasama po natin. No, message lang po sa ating mga teachers, especially sa mga TDC members sa buong Pilipinas, no, at anong plano ng ating opisina at ng BasicEducationCommittee po.
Opo, kasama ho natin sila Sir Benjo at yung TDC, matagal-tagal na rin po. And rest assured sa lahat po ng mga hearing natin na ang guro ang pinag-uusapan, kasama ho namin kayo at inaasahan po namin ang tulong po ninyo sa lahat ng mga batas na ipapasa po namin. Maraming salamat po. Thank you.
Thank you po, Senator Bam. Senator Bam, ang ating champion ever since yung ESRA, yung tawag doon, yung Election Service Reform Act, siya yung main author sa Senate, no? At yung of course, no, yung free college education. Tatlo yun, sir, eh. Hindi lang pumasa yung isa, no, yung 10,000 across the board. But you refiled, Yeah.
Ayun, teka, hihir pa namin yon. Di pa tapos yon.
Oh.
Di pa tapos yung laban nun. Kaya paglalaban po natin yan, magkasama ho tayo dito.
Opo. Yes, sir. Maraming salamat, Senator Bam, ang ating senator, number one senator. Pero number two eh.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Basta sa amin, number one sa Bulacan, number one sa NCR, no?
Sa puso, sa puso, sa puso. Number one sa puso.
Ayan, ayan. Thank you, Senator Bam. Salamat. Maraming maraming salamat. Di nakakalimot si Senator Bam, no? Kaya hindi rin natin nalilimutan. Kaya nung bago mag-election, bawal naman tayo mangampanya, ang ginawa ko, eh, pinost ko na lang yung mga pictures namin. Without saying na iboto nyo si Senator Bam. Kasi baka mademanda ako ng civil service.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po, Senator Bam. Thank you po. Thank you po.
Salamat.
Salamat po.